So, subukan natin siyang baklasin. At baka sakali matsambahan natin, no? So, yan guys, magandang araw at may i-repair na naman tayong electric fan. So, ang tatak nito ay Astron. Isa lang siyang desk fan, no? Ang problema, sabi nung may-ari, ayaw umikot. So, ang ginawa, pinutol itong plug. Ayan, saka dinugtungan ng panibago. So, akala siguro ng may-ari, ang problema ay plug. So, pinutulan tapos dinugtungan ng panibago. So, testingin natin. Ayan. So, di umaandar. Switch natin. Naka-switch na pala. O, ayan. Pihit. So, wala talaga. So, malalaman niya sa tester. Pagka tinester natin, subukan natin siyang testerin. Ito, gamit ang analog tester. O, dapat yan. May makukuha tayong reading o palo sa tester. So, yan. Nakalagay na yung ating test probe sa plug. So, tignan natin. Isuswitch ko. So, nakaswitch naman na siya. Talagang ayaw. So, yun. Ayun, yun, yun, yun. Ayan, gumagana sa number 3 yata to, number 2. So, ayan. Pero, ayaw niya. Subukan natin saksak. Ibig sabihin, buo ang fuse nito.
Paano masabi?
So, ayan. Hindi siya umiikot. So, pagka ganyan, ang magiging problema niyan, motor.
Ay, iba na yun.
Ganito kasi ang tatak kasi nito, Astron. Mga ganitong klase ng electric fan. So, alam na ng mga karamihan yan. So, subukan natin baklasin, tignan natin, pero hindi tayo 100% na ito ay mabubuo. Subukan lang natin. So, ayan guys, nabuksan na natin yung takip at nakikita natin dito. Unang-una, ito, ang agad ko napansin ay yung capacitor, pinalitan na. Ang nakakabit na ay 1.5. So, ayun o.
Oo nga, no.
Masilaw lang yan. 1.5, 350 volts. So, ang alam ko mga capacitor nito ay 1.2 lang. So, pwede rin naman yung 1.5. Kaya lang sa ganito kasi kadalasan 1.2. So, pagka ganyan, check lang natin to. Total nakalabas naman yung wire. Subukan natin testerin.
So ayan, nakakabit na yung tester natin. So wala man reading dito sa may tester. Ayan, kung mapapansin ninyo yung tester, di man lang gumalaw. So ito, nakadikit naman yung ating test probe. So ibig sabihin, may problema talaga yung motor. So subukan natin siyang baklasin. At baka sakali matsambahan natin, no?
A few moments later.
So yan guys, nabaklasan natin tong mismong motor at hindi siya sunog o wala akong nakikitang sunog sa kanya. Ang nakikita kong problema niya ay ito. Ayan, nakakalas na yung ano, nakakalas na siya, hindi na nakatali ng cable tie, saka wala naman ako nakikitang putol. So sa ganito, ang madalas na nagiging problema nito ay yung dahil aluminum yung motor, dito sa may puno, yung pagkakahinang niya sa mga koneksyon, hindi na nahina kuka, nalalalag na sa sobrang init. So ayusin natin dito. So, babaklasin natin lahat ng mga kuwan niyan to, isolator na to. So tignan lang natin guys, baklasin ko muna tapos pakita ko sa inyo kung anong nangyari.
Sige na, ang tagal mo eh.
Ayan na, natapos na natin yung ginagawa nating ano, wiring ng electric fan. So wiring natin siya, ito. So, pinutol ko na, tinanggal ko na yung mga dati nakapakat dito, inalis ko na, binago ko siya. May haba naman tong wire na nakakabit. So panibagong wiring siya dito. Saka itong sa may ano, tinanggal ko na yung dati nakakabit sa kapang kapasitor. So ayan, naikabit na natin, dinugtong natin uli. Yun lang ang naging problema niya, kaya lang mahirap siyang hinangin dahil hindi siya tanso, aluminum siya, kaya tapos may bagyang galaw mo lang dyan mapuputol, kaya nahirapan tayo. Kung hindi ko na pinakita, medyo matagal-tagal na trabaho, no? Abuti ng mahabang oras. So ayan, testingin natin siya. Testerin. O ito yung tester natin. Hindi makita. So ayan. Paano ba to? Ayusin muna natin yung camera natin. Medyo masilaw lang pero kita naman yung pointer, ayan. So dito tayo. Ayan, dito sa may capacitor, may reading na siya. Ayan, mababa lang. O mataas. So dito tayo sa 1, 2, 3 niya. So yan, meron na.
Galing ha.
So meron na rin. Ayan. So kumpleto na at hindi na nawawala yung mga dati kasi kanina nawawala. So subukan natin ikabit. Testingin natin. So ayan guys, naikabit na natin yung LC at na-assemble na natin, pati yung mga tornilyo naikabit na natin, wiring. So ayan, capacitor na ayos na lahat. So testingin natin kung iikot ba ito at para malaman natin, sasaksak natin. Ayan guys, sasaksak ko na. So ayaw umiikot kasi naka zero pa. O ayan, number 1. O yun, umandar na.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ang naging problema pala niya, yung sa may wiring niya sa loob ng may motor. Kaya pala pati yung capacitor kanina walang palo, kaya ayaw umandar. O akala ng may-ari yung plug. So akala ko naman kanina yung fuse lang. So hindi pala buo yung fuse. Ala pala siyang fuse, naka-direct pala to. So dahil aluminum yung motor niya, nagkarbon yung mismong wiring. Ayun. Nanga-disconnect lahat sila. So ngayon ayos na natin at okay na siya. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.